Pakita mo yun. Malamig po. Meron din kay yelo. Palitro lang pala.
Ha?
Red Horse litro lang.
Sige.
150. Ano pa?
Yan lang.
Magkano to, te?
Saan, saan kayong kape?
Ayan po. Ay, sa may kutseng pula.
Parausan? Ay,
May para uza.
sampo yan.
Anong gusto mo dito?
Di- Doon
Sige po, Red Horse na lang. Magkano yung ano nyo? 1.5. Sige, mamaya na lang. Naka-ready, naka-ready na si ate sa panukli niya. Naka-ready na si ate sa panukli niya. 150. Alam mo talaga ako iinom. Diretso sa ano? Sa
Dala ka na din ng baso.
ilan baso?
Isa lang. Ah, Isa lang naman kayo.
Anong paano nyo dyan?
Hindi naman niya uminom ka. Ako lang yan.
Ay, kami nang bahala.
Ano chaser nyo?
Hindi yan uso-uso chaser, tubig.
Kami nang bahala. Diyan kami, sumandok kami dyan, oh. Kaya pinagagawa ko ng bubun-bubun dyan, oh.
Meron, meron dyan. Bibigay ko sa inyo. Wait lang.
Ay ko lang dyan, Jack, kung kailangan mo ang alalay. Papuntahin ko dyan si ano ito, si pamangkin mong Jenny.
Tapos oh, maglasing, wag ka papakalunod ah.
Jenny.
Kala mo talaga magiinom, oh.
Broken ako eh.
Ano ah?
Na, na, na broken, nag-ilog, naglasing. Ano? Tara.
Pangit muna yung view kasi ano, mainit.
Ha?
<laughs> Pangit pa yung view kasi mainit.